So ayun, time check. Woo! Ngayong umaga pala mga langga, share ko lang sa inyo habang wala pa naman akong pasahero. Usap-usap na tayo, nasa harap pala ako ng Venice Grand Canal mga langga, no? At dahil yun nga, araw ng Sabado at undas ngayon, mamaya na tayo laki ng ano. Alam nyo ba na kanina, bigla akong nagkaroon ng problema. <laughs> Bigla ang problema, pero yun po ay pareho ko po silang pinakinggan, yung side nila. Pero kasi nga yung babae mga langga, ganito yun. Kwentuhang habal ha, pero hindi naman natin sinasabing kumuhabal, pero dapat nakadepende sa pag-uusap. At ganito, bago kayo sumakay na alam nyo naman na nakahabal kayo mga langga, kasi nga naawa din ako sa babae, pero ganun din naman ako sa rider. Kasi siyempre tulad ko, naghanap buhay din sila, kahit sabihin mo habal, yun nga, naghanap buhay tayo. Pero dapat ang ginawa, kasi biglang lumapit sa akin yung babae mga langga, bilisan na natin yung kwento, no? Kasi nga habang nag-uusap sila, akala ko sasakay, sabi ko ba, papunta saan ganito? Ay hindi kuya, tanong ko lang. Kasi galing siya ng Star Mall mga langga, papunta lang White Plains, medyo malapit lang yan. Kung sa app talaga mga langga, pag i-book yan, nasa mga pinakamataas dyan, mataas na yung 100. Siguro nasa mga 80 lang yan pag sa motor ha. Yung ngayon, galing na po sila ng Star Mall papunta White Plains. Kaya pala medyo matagal sila. Ang nangyari, siningil pala siya ng 250 daw. Ang problema kasi doon mga langga, doon sa rider, pero nasa sa kanila na ngayon, dapat bago kayo sumakay, alam nyo naman na habal, ang gagawin nyo, itanong muna kung magkano yung presyo, kung magkasundo kayo, saka kayo sumakay. So ang nangyari, sumakay si ma'am na hindi pa niya alam talaga kung magkano yung presyuhan. Tapos si rider naman, hindi niya rin alam o hindi niya rin sinabi na ganong presyo ang kanyang sisingilin. So nung dumating na sila doon sa drop off, nung pasahero niya, doon sila natagalan. Ang problema ngayon doon, sana hindi mag-push yung babae kasi sa tingin ko parang naka-video yung babae, nag-video siya eh. Sabi niya sa akin, niya, pag sa option niya, nasa mga ano lang yung mga 90 eh. Yumango lang ako at hindi ako nakialam at sabi ko sa kanila, pag-usapan niyo na lang ng maayos kung saan kayo magkasundo na presyo. Na kung sa tingin niyo saan kayo kampante dalawa. Kasi kung talagang mag-anuhan kayo dyan, matagalan kayo. Kung ano yung ano, sabi naman ng rider, 200 na lang kasi yun nga, hindi naman sila naka-up talaga. So habal kasi yun. So panawagan ko lang sa ating mga Mananakay ha, kung alam nyo namang habal, tanong mo muna bago kayo sumakay. Kung magkano ba talaga. At doon naman sa mga rider, sabihin nyo muna sa pasahero bago nyo pasakayin kung magkano ba talaga. Kung magkasundo kayo, di larga. Kanina nagkaroon pa tuloy ako ng problema. Namagitan pa ako sa kanila. Sabi ko lang sa kanila, wala akong sinisi sa kanilang dalawa. Ang sabi ko lang, mag-usap kayo ng maayos kung saan kayo magkasundo ng tamang presyo. Tama ba yung paliwanag ko? Ang gulo. Ay na, yung istorya ng sayap. Time check muna tayo mga langga. Oras natin, alas 10:43 ng umaga.